Princess! Nasaan ka? Princess! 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 Saan si Princess? Iska! Wala si Princess! Kaganina pa tayo naghahanap dito! Kaya nga, Bebang eh! Saan kaya siya pumunta? Sana walang nangyaring masama sa kanya. Subukan kaya natin umuwi. Baka umuwi na siya doon. Tara! Sige, bilisan natin! Princess! Magpakita ka naman! Princess!
Eventually.
Bebang! Nasaan kayo? Hinabol ako ng aso! Guys, nakita niyo ba sila, Bebang? Hinabol ako ng aso eh. Sabi nila maglalaro daw kami dito. Pero wala sila. Iniwanan ata ako eh. Napapagod na ako. Nasaan na kaya sila, Bebang? Bebang! Ang taas nito, guys. Tignan nyo oh. Hindi kaya nandyan sila sa may... Kasi kaganina pa ako paikot-ikot dito eh. Hindi ko sila mahanap. Bebang! Iska! Nasaan kaya sila? Init na init na ako oh. Tapos ang lakas-lakas ng araw. Guys, pag nakita nyo sila ha, sabihin nyo dito ako sa bundok mag-isa. Inaantay ko sila. Sabi nila pupunta daw sila dito eh. Pero wala. Bebang! Hindi ako makauwi, guys. Kasi may aso dun eh. Nasaan na kaya sila? Bebang! Ako na lang dito mag-isa sa bundok. Baka abutin ako dito ng gabi. Tara, samahan niyo ako, ikutin ko sila. Bebang! Iska!
A few moments later.
Guys, si Princess nawawala kasi humiwalay siya sa amin. Nandito pala kami sa may tibagan. Hinahanap namin si Princess tapos hindi namin siya makita. Sa tingin nyo guys, nasa si Princess? Nandito pa ba siya sa may kalawakan? O nakauwi na siya sa bahay nila? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!